Sabi nila, pag mahalaga daw sa'yo ang isang tao, gagawin mo ang lahat mapasaya lamang siya. Mapangiti, alagaan siya, amuin, ipapadama sa kanya ang tunay na pagmamahal. Dapat sa lahat ng bagay, mapakita mo kung gaano kahalaga sa'yo ang isang tao. At syempre, pag may mahalagang araw, bibigyan mo siya ng isang sorpresa.
Grabe! Ang ganda-ganda naman ng pinagawa ko kay Ato. Siguradong matutuwa si Mama nito pag nakita niya yung sorpresa ko sa kanya. Ay!
Arugoy, ang sakit! Nauntog ako. It really hurts! Oh no! Ngayon nga pala yung araw na unang nakilala ko si Ate Girl. Ah! Wisik-wisik! Mabilisan lang to!
Kailangan bilisan ko para abutin ko siya.
Ayos, nakabili na ako ng flowers sa online. Siguradong matutuwa si ate girl pag naibigay ko sa kanya itong mga flowers. Isusurprise ko siya. May kumakatok. Si ate girl na kaya yun? Rose?
Hi, Momon. I'm so sorry but I really, really need your help.
Ba't nadalaw ka?
Kasi di makalabas si Mommy sa ospital. Like honestly, ikaw agad ang pumasok sa isip ko o lapitan.
A few minutes later.
Okay, Rose. Pagpasensyahan mo na itong nakayanan ko ah.
Salamat, Momon. Oo, malaking tulong na to. Wala na talaga ako ibang malapitan na alam ko hindi ako pababayaan. Maraming salamat ulit.
Alagaan mo maigi si tita ha. Balitaan mo ako pag magaling na siya, okay?
Take care of yourself. Bye, Momon.
Okay, Rose ha. Mag-iingat ka rin.
Nako, di pala niya dapat makita yun. Shh! Huwag kang maingay, Gucci ha. Aalis na ako.
Ano to? Hmm, saan kaya galing to? Ba't may letter C? Kay ate girl? Na, pero cute ha. Tatabi ko na lang. Oh, ate girl, what happened? Ba't nakabisangot ang mukha mo? <laughs>
Hmm, naku, Jam. Kung pwede lang manghagis ng tao, nagawa ko na. Oh, bakit nandito ka nga pala?
Wala lang. I just came by to say sorry. Sa'yo and of course kay Momo na rin kasi I acted so jerk. But I realized I was wrong. Kaya pumunta ako dito para mag-apology.
Naku, Jam, okay na yun. Kalimutan na yung nangyari.
Talaga, ate girl? Anyway, uh, dahil bad trip ka, and since wala naman din akong gagawin for today, lika, labas na lang tayo. Kain tayo somewhere. Para mabawasan na yung bisangot ng mukha mo. <laughs> Di na ako aad lang sa inyo ni Momon.
Okay, sige, pero wait mo lang ako ah. Magpapalit lang ako ng damit. Pang special day kong suot to eh.
The words you speak so tenderly, for every thought you have for me, for every precious time we share, for every glance that says I care, for all the things that mean so much. You warm your love, your gentle touch, your smile that keeps my heart a thrill. I love you and I always will.
Hmm, kanino kaya to? Sayang, tabi ko na lang din.
Always will.